Nakatutok kami twenty-four oras.
Magandang hapon po. May malaking sunog sa isang residential area sa bahagi ng Road ten sa Tondo, Maynila.
Mabilis ang pagkalat ng sunog dahil sa malakas na hangin. Gumamit na rin ng helicopter para makatulong sa pag-apula ng apoy. Mula sa Maynila, nakatutok live si Jamie Santos. Jamie?
Ivan, Pia, inabot nga ng Task Force Bravo ang sunog na tumupok sa komunidad dito sa Barangay one oh five Aroma, Tondo, Maynila. Nagbuhos na ng tubig mula sa helicopter para maapula ang malaking sunog sa mga bahay sa bahagi ng Road ten sa Barangay one oh five Tondo, Maynila. Ayon sa B F P, kinailangan ng gumamit ang chopper dahil pahirapan mapasok ang lugar. Pasado alas onse ng umaga nang sumiklab ang apoy. Ayon sa B F P, nagsimula sa Building twenty-seven at kumalat hanggang sa Building twenty-three. Karamihan daw sa mga bahay gawa sa light materials kaya mabilis kumalat ang apoy. twelve twenty-four ng tanghali, itinaas sa Task Force Alpha ng Bureau of Fire Protection ang sunog. Makalipas ang isang oras, itinaas ito sa Task Force Bravo, kung saan di bababa sa labing pitong fire engine o truck ng bumbero ang kailangang rumesponde. Pahirapan sa mga bombero na apulahin ang sunog nga na tumutupok nga dito sa mga kabahayan sa Barangay one oh five Aroma dito sa Tondo, Maynila. May kalakasan kasi ang hangin ngayong hapon, kaya nagtutulong-tulong na ang mga taga Bureau of Fire Protection at ang mga fire volunteers. Gumagamit na rin sila ng chopper sa pagbuga ng tubig para maapula ang sunog. Si Mang Antonio maluha-luha habang tinitignan ng bahay at tindahang nasunog. Hindi raw niya inakalang aabutin ang kanyang bahay at ang pangkabuhayan. Sa bukana lang naman daw kasi ang kanyang bahay at malapit na sa kalsada. Ang ikinasasama pa nila ng loob, nanakawan pa raw sila.
Doon sa ano, Building twenty-seven. Papunta rito, bilis pangyayari. Saglit lang talaga. Yung ibang gamit ko, hindi ko na ilabas lahat. Wala talaga, bubos. Tindahan ko. Ay no, sunugan na, nakawan pa.
Tupok din ang bahay ng pamilya ni Charlene.
Wala na, simot na. Wala po, konti lang. Nasalba namin. Wala na kaming bahay ngayon.
Isang ginang ang nakita namin namamahagi ng inuming tubig sa mga bumbero.
Ay, yung bahay ko naman di naman nasali. Nando doon, nakita ko lang sila, nakakaawa ko eh. Ito lang matutulong ko.
Bumigat ang trapiko sa bahagi ng Road ten kung nasaan ang sunog. Binuksan naman ang kalapit na Barangay one oh six ang kanilang court para may masilungan ng mga residenteng nasunugan mula sa Barangay one oh five. Ang ilan sa katabing kalsada na napatakbo, bitbit ang ilang naisalbang gamit.
Pia, Ivan, patuloy ang isinasagawang investigasyon ng Bureau of Fire Protection sa sanhi nga at ang halagang pinsalang dulot nito. Inaantabayanan din natin kung may naitala ang B F P na nasugatan o nasaktan dito nga sa sunog. Kung makikita nyo sa aking likuran, Pia, Ivan, ano, nandito nga sa tabing kalsada itinayo ng mga nasunugan yung kanilang mga modular tent. Malapit yan sa barangay, barangay hall ng Barangay one oh five. At ngayon, no, sa inisyal din ng impormasyon ng Barangay one oh five ay uh, labing isang building na tenement style yung naapektuhan ng sunog. At sa ngayon daw, nagkaroon na ng uh, dalawang libong kataong nagpatala sa kanila na naapektuhan ng sunog. Ngayong hapon, dumating dito si Manila Mayor Honey Lacuna kasama si Vice Mayor Yul Servo para tignan ang sitwasyon ng mga nasunugan. At yan ang latest mula rito sa Maynila. Balik sa inyo.
Maraming salamat, Jamie Santos.
Nahuli na ang suspect sa pagpatay sa batang natagpuang naaagnas na sa sako sa Taytay, Rizal. Pasado alas onse kagabi nang maaresto ang suspect at dinala sa presinto. Wala pang pahayag sa ngayon ng suspect na nasa kustodiya ng Taytay Police. Batay sa autopsy report na nakuha ng pamilya ni Rilay, ginahasa at sinakal ang bata. Miyerkules ng gabi nang mawala ang biktima na akala ng kanyang pamilya ay nasa kwarto lang matapos makipaglaro sa kanilang kapitbahay. Natagpuan kalaunan ang naagnas niyang bangkay na nakasilid sa sako.
Sekretary lang daw sa farm ni Alice Guo ang papel ng umano'y sinasabing body double o doppelganger ng dating alkalde na si Alias Cath. Humarap at nakipag-usap siya sa N B I at sinabing gusto niyang linisin ang kanyang pangalan. Yan ang tinutukan ni John Consulta.
Uh, gusto ko pong linisin yung pangalan ko. Kasi po, yun nga po, na balita po sa T V, ako daw po yung double ganger po ni Mayor.
T V, oh. Gang, uh,
Opo, pero <laughs> eh, hindi po. Hindi po talaga.
Ito ang pahayag ni alias Cath, ang sinasabing body double o doppelganger ni dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sa kanyang pakikipag-usap sa mga opisyal ng N B I. Bukod sa paglutang para linisin ang kanyang pangalan, ipinarating din daw ni Cath sa N B I ang pangamba raw sa kanyang seguridad. Ayon kay Cath, minsan lang siya isinama ni Guo sa kanyang lakad dahil ang pinakapapel niya ay maging secretary anya sa farm umano ni Guo. Nauna lang sinabi ni Attorney Elmer Galicia na may nakita siyang kamukha ni Alice Guo na nakasakay sa isang puting S U V nang ipanotaryo ang kanyang counter affidavit noong August fourteen. Kahit July pa lang ay nasa labas na ng bansa si Mayor Alice Guo. Giit ni Cath, hindi siya ang tinutukoy ni Attorney Galicia.
Ikaw may nagdala ng panotarize?
Ah, ah hindi po.
Kay Attorney.
Hindi po.
Kay ano yun?
<laughs> Hindi po talaga.
Nauna lang kinumpirma ni Alice Guo na staff niya si Cath nang ipakita sa kanya ang picture nito ng N B I. Pero di niya sinabi ang pangalan ng tauhan. Sa kabila ng pangamba para sa kanyang buhay, hindi nagpa-protective custody sa N B I si Cath. At pinili na lang na umuwi sa Bamban, Tarlac apat na araw bago ito humarap sa pagdinig sa Senado matapos makatanggap ng imbitasyong dumalo. Para sa G M A Integrated News, John Consulta, nakatutok twenty-four Oras.
Nakalabas na ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong Ferdie na may international name na Bebinca. Ayon sa PAGASA, patuloy na pinalalakas ng Tropical Storm Bebinca ng habagat. Wala ng bagyo pero may dalawang cloud clusters na binabantayan ngayon ang PAGASA. Nasa eastern section ng bansa ang isa habang nasa labas naman ng P A R ang isa pa. Hindi pa masabi kung kailan pero may posibilidad na maging low pressure area ang mga ito. Sa ngayon, asahan pa rin ang mga pag-ulan sa malaking bahagi ng bansa bukas dahil sa habagat. Base sa rainfall forecast ng Metro Weather, maghapong uulanin ang Isabela, Kalinga, Benguet, Aurora, Palawan at iba pang lugar sa Luzon bukas. Simula umaga, makararanas naman ng matinding pag-ulan sa Aklan, Iloilo, Capiz at iba pang kalapit probinsya. Uulan din sa Guimaras, Biliran, Negros Occidental, Cebu, Eastern Samar at Siquijor. Gayon din po sa Cagayan de Oro, Agusan del Norte at Zamboanga Peninsula. Asahan naman ang pag-ulan sa Metro Manila pagdating ng hapon.
Samantala, patuloy ang paglikas sa ilang barangay sa Negros Occidental dahil naman sa aktibidad ng Bulkang Kanlaon na nasa Alert Level two. Sa La Carlota City, may voluntary preemptive evacuation sa dalawang barangay. Prioridad ang mga buntis at senior citizen. Ayon sa ilang residente, may nalalanghap na raw silang asupre o sulfur dioxide. Sa lungsod ng La Castellana, halos dalawang libong residente mula sa mga barangay na malapit sa four hanggang six kilometer permanent danger zone ng bulkan ang lumikas na mula kahapon. Sa datos ngayong araw ng PHIVOLCS, limang volcanic quakes ang naitala sa bulkan at nasa ten thousand eight hundred eighty tons per day ng asupre ang ibinuga nito.
Simula na po ngayong araw sa CAVITEX ang dry run sa planong cashless transaction sa mga expressways sa bansa. Pero ang ilang motorista umaaray, lalo't obligado na silang magpakabit ng mga R F I D sticker. Nakatutok si Jomer Apresto.
Marami pa ring motorista ang umiiling sa plano na magpatupad ng one hundred percent cashless transaction sa mga expressway sa bansa. Kasunod ito ng ipinatutupad na dry run simula ngayong araw sa CAVITEX. Obligado na kasi ang mga sasakyan na dadaan dito na magpakabit ng R F I D sticker at panatiliing sapat ang balanse nito.
Paano kung wala pa kaming ano, kita?
Buti sana kung sasagutin yun ng operator namin, eh hindi.
Dapat di mer meron din na cash pagbihira kung pupunta ka lang. Eh, kung doon ka talaga nakatira, pwede. Pwede kang kumuha pang araw-araw mo.
Sa ilalim ng dry run sa CAVITEX, bawat motoristang walang R F I D sticker na dadaan sa Parañaque at Kawit Toll Plaza ay kakabitan na nito. Pero matapos ang dry run at wala pang R F I D sticker ang isang sasakyan, agad siyang magmumulta ng one thousand pesos para sa first offense, two thousand pesos naman sa second offense at five thousand pesos para sa subsequent offenses. Ganyan din ang multa para sa mga gagamit ng tampered o peking R F I D device. Kung meron ka namang R F I D pero kulang ang balanse at napadaan ka sa tollgate, pagbumultahin ka ng five hundred pesos para sa first offense, one thousand pesos sa second offense at two thousand five hundred pesos naman para sa subsequent offenses. Para sa G M A Integrated News, Jomer Apresto, nakatutok twenty-four Oras.
Nasunog ang isang bodega sa pagawaan ng mga mannequin sa Clark Freeport Zone sa Mabalacat, Pampanga. Nahirapan ang B F P sa pag-apula sa sunog dahil sa mga kemikal na ginagamit sa paggawa ng mga manikin.
Walang naiulat na nasaktan. Naapula ang apoy matapos ang apat na oras. Inaalam pa ang dahilan ng sunog at halaga ng mga napinsala.
Nagliyab naman ang mga linya ng komunikasyon sa Baguio City. Ang sa Benguet Electrical or Electric Cooperative, nagka-short circuit sa service box ng naturang kawad.
Dahil kumalat sa iba pang kawad ang apoy, pinatay muna ang kuryente sa apektadong lugar. Naibalik din ang kuryente makalipas ang isa't kalahating oras. Wala namang nasaktan. At sa mga motorista, masusundan po ang big time rollback sa presyo ng petrolyo sa susunod na linggo. Sa pagtaya ng Unioil, hanggang piso at sampung sentimo ang posibleng tapya sa presyo sa kada litro ng gasolina at hanggang piso at tatlumpung sentimo naman sa kada litro ng diesel. Ayon sa Oil Industry Management Bureau ng Energy Department, ang nakaambang rollback ay dahil sa paghina ng demand at posibleng pagdami ng supply ng langis sa world market.
Agaw buhay na pero hindi sinukuan ng nakapulot sa kanya ang isang aspin sa Leyte. Ang asong inabandona noon, pinanggigigilan na ngayon sa Spain. Nakatutok si Raffy Tima.
Sa itsura pa lang ito ni Tokoy, hindi raw inakala ni Elizabeth na mabubuhay pa siya. Nirescue ni Elizabeth ang aspin na ito mula sa isang kalye sa kanilang probinsya sa Leyte. Ngayon, ito na si Tokoy, malusog na malusog at namumuhay ng masaya kasama ang kanyang fur mom sa Espanya. Advokasya ngayon ni Elizabeth sa pamamagitan ng kanyang vlog, dumami sana ang mag-rescue sa mga inaabandonang aso, lalo na ang mga aspin o asong Pinoy.
Para maipakita po sa lahat na uh, pwede naman po palang uh, pahalaga natin ang, ang asong Pinoy. Hindi lang yung mga Hindi lang po yung mga may breed.
Aminado si Elizabeth, mahirap sa umpisa ang mag-alaga ng rescue dog, lalo na sa kondisyon noon ni Tukoy. Sinuklian naman ni Tukoy ang tiyaga at pagmamahal ni Elizabeth na na-diagnose na may anxiety disorder.
Bali siya po yung kibali, naging sandigan ko po, naging, naging light ko po sa, sa pag-overcome po sa, sa anxiety ko po. Kasi iba, iba, iba pala kapag uh, meron, parang nagko-comfort sila sa'yo eh.
Kaya nang magkaroon ng scholarship sa Espanya para mag-aral, hindi nagdalawang isip si Elizabeth na isama si Tukoy. Sa Espanya, guwapo raw ang tawag ng mga Espanyol kay Tukoy. Pinoy na Pinoy raw ang ugali tulad ng iba pa nilang aspin sa probinsya.
Loyal at napaka-adventurous at napaka-protective din po pala nila kasi maraming beses na ng asmi na yon na niligtas yung mga kuya ko sa, sa ahas po, mga tatlong beses po ata.
Tulad ng pagtanggap at pagmamahal na nararanasan ni Tukoy sa Espanya, sana raw ganito rin ang maranasan ng mga aspin sa Pilipinas. Bagamat hindi isang opisyal na dog breed, ang mga aspin tulad ng iba pang mga alagang hayop, nangangailangan din ng aruga at kalinga. Para sa G M A Integrated News, Raffy Tima nakatutok, twenty-four Oras.
Tuloy po ang pagdiriwang ng Peñafrancia Festival sa Naga City, Camarines Sur sa kabila po ng mga pag-ulan. Nakatutok si E J Gomez.
Maulan, pero hindi natinag ang mga grupong ito sa pag-indak para sa pagdiriwang ng Peñafrancia Festival.
Ah, para po ito sa ating ina. Sana i-enjoy natin ang Peñafrancia Festival. Masaya kami na isa kami sa mga dumalo ngayong ano, kapiyasahan ng Peñafrancia.
Alas siyete pa ng umaga nang magsimula ang paradang ito na bahagi ng Peñafrancia Festival. Ay, itong mga pumaparadang ito sa parade competition na ito ay mga estudyante sa maraming paaralan sa iba't ibang probinsya ng Bicol Region. Iniikot nila ang sentro ng Naga City. Mag-aalauna na ng hapon pero di pa rin natatapos ang parada. Di sila nagpapatinag sa malakas na pag-uulan. Bago ang parada ngayong araw, ginanap kahapon ang traslasyon sa Naga City para sa Our Lady of Peñafrancia na dinaluhan ng mahigit isang milyong deboto mula sa iba't ibang lugar. Ayon sa L D R R M O, mahigit limandaang tao ang kinailangan ng medical attention dahil sa pagkahilo at pagkaipit kahapon. Dalawampu sa kanila ay dinala sa ospital. Umulan o umaraw, hindi napigilan ang debosyon ng marami para sa Our Lady of Peñafrancia. Handa raw ang lokal na pamahalaan sa anumang posibleng banta laban sa taunang selebrasyon.
Ito na po kasi yung tradisyon ng mga taga-Naga, taga-Camarines Sur, maging po mga Bicolano. Meron naman po tayong mga contingency plans at meron po tayong uh, Emergency Operation Center na magbibigay ng hudyat kung kailan po pwedeng itigil o hindi.
No rain, no typhoon, no sun can stop devotees of the Blessed Mother from uh, joining the procession. Every weather is good weather for the Bicolanos whenever we speak of our devotion to our Blessed Mother, to our beloved Ina.
Wala namang naitalang baha na dulot ng pag-ulan. Para sa G M A Integrated News, E J Gomez, nakatutok, twenty-four Oras.
Mula na tumaas ang kaso ng African Swine Fever, napansin ng Agriculture Department na bumaba ang presyo ng karneng baboy sa ilang pamilihan sa Metro Manila. Patuloy naman ang rollout ng bakuna kontra A S F at nakatutok si Bernadette Reyes.
Kanya-kanyang kumbinsi ang mga retailers sa kanilang mga suki na ligtas kainin ang tinda nilang karneng baboy sa kabila ng banta ng African Swine Fever o A S F sa bansa.
Tinatatakan nila bago ikakarga po yan. Kaya wala talagang may sakit na makakalusot.
Sa San Ildefonso, Bulacan po nanggagaling yung baboy namin at saka hindi po kami kumukuha ng mga backyard kasi medyo ano po ngayon yung, ano, yung mga backyard. Meron nandun yung case ng A S F po.
Sa kabila nito, apektado pa rin daw ang kanilang benta. Bumagsak sa two hundred sixty pesos kada kilo ang presyo ng baboy sa ilang pamilihan sa Metro Manila. Sa Commonwealth Market, two hundred seventy pesos na ang retail price ng kasim.
Because of the initial scare, because of A S F. Pero unti-unti na lang bumabalik yung prevailing prices natin ngayon, nasa three hundred twenty pesos per kilo. At, ah, yung in terms of supply ay bumabalik na po sa dati.
Para mapigilan ang pagkalat ng A S F, patuloy ang rollout ng vaccine ng D A at Bureau of Animal Industry sa piling lugar. Inaasahang sa Oktubre darating na ang kabuang six hundred thousand doses ng A S F vaccine sa bansa. Ayon sa Department of Agriculture, palalawigin na ang controlled vaccination sa Visayas at Mindanao. Sa pinakahuling datos ng Bureau of Animal Industry, umabot na sa four hundred seventy-two ang bilang ng mga barangay na may aktibong kaso ng A S F sa bansa.
Ang dami nang humihingi ng bakuna. At sa dami ng humihingi nito at malalaking farm, may mga malalaking farm pa, ay kayang ubusin yung dismil uh, ngayong September.
Sa bigas, sa taya ng D A, maaaring maramdaman ang pagbaba ng presyo nito sa Oktubre dahil sa epekto ng Executive Order number sixty-two na nagbababa ng tariff sa bigas sa fifteen percent mula sa thirty-five percent. Sa ngayon, forty-five pesos per kilo ang bigas sa ilang pamilihan. Stable din ang presyo ng iba pang produktong agrikultura tulad ng sibuyas na mula two hundred fifty pesos kada kilo noon, bumaba na sa seventy-five to one hundred twenty kada kilo. Tiniyak din ng D A na sapat ang supply ng isda sa kabila ng simula ng closed fishing season sa ilang lugar sa Oktubre. Para sa G M A Integrated News, Bernadette Reyes, nakatutok twenty-four Oras.
Viral ang TikTok video ng alagang aso na si Panda. Hinang-hina siya matapos makalunok ng apat na tigpipisong barya. Pinaoperasyon ng fur mom niyang si Joanna Patty Loyola matapos makakalap ng donasyon.
Tagumpay ang operasyon pero nagkaroon daw ng impeksyon sa bituka ni Panda. Ayon sa veter- veterinarian niya, positibo sa distemper si Panda na posibleng nakuha raw ng aso bago pa man ang operasyon. Nag-abiso raw silang mailipat sa clinic na may distemper facility si Panda.
Pero di na niya nadala o hindi na siya nadala ni Joanna sa facility dahil na rin sa kakulangan sa pera. Kalaunan, pumanaw ang tuta at payo ng ilang eksperto, maiging ilayo sa mga alagang aso ang mga maliliit na bagay tulad ng barya. At sakaling makalunok ng bagay, agad dalhin ang alaga sa veterinaryo.
Excited ang global girl group na Katseye na makita ang kanilang Pinoy fans. Nais din daw ng Pino- Pinay member na si Sofia na masubukan ng members ang home-cooked Filipino food. Narito ang aking chika.
But you've been so out of touch, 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 touch. That about you way too much.
Don't press ignore dahil bibisita sa Pilipinas ang global girl group na Katseye mula September seventeen to nineteen. Philo Icons, check in at the gate and come through sa kanilang official fan showcase on September eighteen. Pero bago yan, nakipagkulitan muna sa atin online ang members na excited nang makita ang Pinoy fans sa kanilang Asia tour. Kwento ng Katseye leader, ang Pilipina na si Sofia Laforteza, ipapasubok niya sa ibang members ang iba't ibang home-cooked Filipino food.
Oh, they're gonna come to my house to eat.
Mm-hmm.
<laughs> Filipino has to be home cooked.
Yeah. Yeah.
Ang rising multinational girl group, grateful sa pagmamahal at suporta ng kanilang fans from all over the world.
Like sometimes I wake up and I look at my phone and I'm like, oh my gosh, like there's people from across the world doing our dance. I couldn't be more grateful.
It feels like we're a part of history, like something that's really gonna make an impact. So yeah, it's a big honor for us.
Mensahe nila para sa kanilang Pinoy fans.
We're so excited, all of us. I'm so excited to come to the, back to the Philippines and along with everybody else in the group.
And you guys have always been so, so, so supportive. And we can't wait to see y'all in person.
Mahal ko kayo!
Nakipagkulitan ang young actors ng Pulang Araw sa mga booth sa Manila International Book Fair kabilang ang G M A Store booth. Game na ipinakita nila Cassie Lavarias, Cheska Maranan, Miguel Diokno, Francesco Maafi at Tyro Dailusan ang mga Pulang Araw merch tulad ng hoodies, postcards, posters at iba pa. Inikot din nila ang booths na may mga libro tungkol sa World War Two at Philippine history kung saan nakabase ang kanilang serye. Kwento nila, kaabang-abang daw ang mga susunod na eksena sa Pulang Araw na ipapakita ang iba't ibang flashbacks at muli raw silang makikita.
All set na para sa back-to-back premiere ng The Clash twenty twenty-four at The Voice Kids Philippines ngayong weekend. Narito ang aking chika.
Isa laban sa lahat.
Sixth season na ng The Clash ngayong gabi. Nagbabalik sina Lani Misalucha, Christian Bautista at Ai Ai de las Alas bilang judges ng weekly tagisa ng Biritan. Asahan na raw ang mas matinding twists sa bagong season.
Somehow na-attach kasi kami dahil nga, alam mo yun, na nalalaman namin yung mga backstory ng buhay nila, alam mo yun, ah, buhay ng pamilya nila, mga ganun ba. Tapos, ma-connect mo sa kanilang performance.
So nakakaiyak talaga pag yung, kunyari parehong magaling. Mahirap magdesisyon pag ganun. Kailangan kasi isa lang talaga yung matitira.
Parang pumapasok na yung fate at destiny sa level na yun eh. Pareho kayo magaling, pareho nyo uh, dream ito, pero sa totoo lang, isa lang talaga eh. Isa lang talaga. So dapat ready rin sila dun na ma-accept yun.
All geared up na rin si Julie Anne San Jose as she reunites with Rayver Cruz as hosts. Bukas naman, Julie Anne will wear a different hat as a coach naman ng The Voice Kids Philippines.
Sa The Clash, mas uh, mas visible ako na nag-host. I can't really like give comments and stuff like that. Pero sa The Voice, it's really, you know, uh, you give you give comments, give reviews, you give feedback to the talents talaga. Tapos parang mas nabibigyan ng focus yung um, yung yung kapasidad ng ng contestant.
Handa na rin ang mga kasama niyang coach na sina Billy Crawford at S B nineteen members Stell and Pablo. Si Kapuso Primetime King Dingdong Dantes ang host ng The Voice Kids Philippines. At may tease na siya sa I G story ng inaabangang singing competition tomorrow. Ikaw ba'y team Ticket Secured o Team Sama ng Loob ngayong simula na ang online ticket selling para sa concert ni Olivia Rodrigo? Nagsimula kaninang ten A M ang online ticket selling para sa special silver show ng Guts Tour ni Olivia sa Pilipinas. Umabot hanggang mahigit seven hundred thousand ang queue. Kaya ang ilang fans na pa it's brutal out here na lang. Literal na jealousy-jealousy tuloy ang feels ng mga hindi nakasecure. Sa September twenty-nine, magkakaroon ng over-the-counter ticket selling para sa concert.
Thank you, Nelson! Mga kapuso, ang ilang fur babies natin, minsan nag-aastang tao na. Meron nga na ang hobby ay makipag-tug of war sa amo niya na naka-ponytail.
Ang iba naman, kapag may nag-hello, sumisibat sa pinto palabas. Yan ang usapang pets ni Bernadette Reyes.
Hello po? Apo? Sige po.
Mas mabilis pa sa alas kwatro kung lumabas ng pinto si Bunsoy the Labrador.
Hello po? Po? Po?
Tila lagi itong sambit ng kanyang amo tuwing may parating na parcel.
Hello po? Hello po? Hello po? Hello po? Hello po? Hello po?
Kaya si Bunsoy sanay na sa unang bati ng mga delivery rider.
Hello po? Okay po, sige po.
Kahit chillax pa, diretsyong pinto si Bunsoy. You had me at hello, ika nga. Eto namang fur baby na si Nuggets, hindi mo malaman kung Shih Tzu ba o tuko. Todo kapit sa aircon o.
Wow! Ang lamig sa kwarto mo!
Kwento ng kanyang amo, nasanay na kasi sa buhay aircon si Nuggets. Madalas daw siyang hingalin kapag mainit. Napapaaray na tuloy ang fur parent sa electric bill.
Ikaw nagbabayad ng kuryente, iha? Ang galing mo naman.
Hindi naman kaya sa sobrang lamig, siya ay maging frozen nuggets? Parang teleserye ang ganap sa pagsabunot kay Aling Sonia, ang kontrabida ng taon, si Kohi na kanyang golden retriever. Pero ang animoy sakitan, lambing lang daw ni Kohi. Target daw niya ang scrunchie o pantali ng buhok ng amo.
Lalo na pagka ano, kakalaba lang nung scrunchie ko, huhugutin niya na naman.
Hindi nga raw mawari ni Sonia kung bakit ang hilig mang-agaw ni Kohi ng pantali sa buhok. Pero ang hindi raw maitatanggi ang lambing humor ni Kohi.
Ayan o, katulad niyan. May nakita na naman siya. Malambing po kasi to eh. Sobrang lambing niya.
Para sa G M A Integrated News, Bernadette Reyes, nakatutok twenty-four Oras.
At yan po ang mga balita ngayong Sabado para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Ako po si Pia Arcangel.
Ako po si Ivan Mayrina mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Nakatutok kami twenty-four Oras. Mga kapuso, patuloy na tumutok sa mga balita. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.